Alam ko hindi ka nagkulang sa kanila.
Hindi ko akalain na mangyari kay Ate Camille to.
Ang lakas ng kutob ko eh, na hindi aksidente yung nangyari kay Camille.
Ang laki po pala ng lupain niyo. Sana nga po, boss, mangyari rin po sa akin yung nangyari sa kapalaran niyo.
Makakabili ka rin ng ganito, Tanggol. Baka mas malaki pa. Ito na magwawakas ang kahirapang pinagdadaanan niyo.
Narito ang mga kaabang-abang na kaganapan sa Batang Quiapo. Sa tahanan ni Rigor, patuloy nga ang pagdadalamhati dahil sa pagkawala ni Camille, kung saan dito ay diretsahan ngang sinabi ni Marites sa kanyang bunsong anak na sa Santino na hindi umano siya naniniwalang aksidente ang nangyari kay Camille. At sa labas nga ng naturang silid ay naroon naman itong si David at palihim na nakikinig sa usapan ng kanyang inang si Marites at ni Santino. Na mga sandaling iyon ay hawak-hawak nga ni Marites ang mga gamit ni Camille na inaasahan na sana lang umano ay may matagpuan dito na makapagpapatunay sa kahayupang ginagawa ni David. Mula naman sa panig ni Tanggol, dahil nga sa nangyaring bakbakan, dito ay isinama na nga niya itong sina Supremo sa lugar ni Divina. Ni-welcome naman sila dito ni Divina dahil nga sa naging kasosyo na niya sa negosyo si Tanggol. Humingi naman ng paumanhin si Tanggol sa kanyang mga kasamahan dito nga kina Supremo dahil sa naglihim siya patungkol sa diamante or sa diamond. Kaugnay pa nito, sa ngayon nga ay nakahanda na ring ilibot at ipakita pa ni Divina ang mga ari-arian na kanilang pinaghahatian. Para sa panibagong yugto ng buhay ni Tanggol, ano ang komento mo? Just leave your comment below. Marami pong salamat.